Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi na kailangang mag-disguise sina Coco Martin at Julia Montes sa mga pampublikong lugar para makaiwas pagpiestahan ang kanilang umano'y relasyon. Malayang malaya na ang dalawa sa kanilang pag-iikot dahil sa ginagawa nilang pelikula. Nakailang araw na ngayong nagsushooting ng pelikula sina Coco at Julia sa Pola Oriental, Mindoro. May tentative title itong The Policemen, sa direksyon ni Brillante Mendoza. Mainit silang tinanggap doon ni Pola Mayor Ina Alegre na dating aktres. Tiniyak lang ni Mayor Ina na nasunod ang lahat ng safety protocol bilang pag-iingat na rin sa laganap na COVID nineteen. Ipinagmamalaki ng actress-turned-mayor ang mababang kaso roon ng virus. Bagamat mga eksena pa lang daw ni Coco ang kinukunan, naroon na si Julia at iba pang cast members na naka-lock in na. Inaasahan ng marami na ang pagsasama ng rumored couple sa trabaho ay hudyat ng nalalapit nilang pag-amin. Anong masasabi mo sa balitang ito?